So, ito po, ang pinakahuling impormasyon na kuha natin. Don, balita natin to kanina, Don, di ba? Ito, partner. Ito, para magagalit na naman sa atin ng mga supporters ng Duterte. Oh, kung ano-ano tinetext sa akin eh. Sabi ko naman, eh, balita yan. Galing sa RMN, DZXL News, 558. Balita ko, yan.
DZXL 558.
Oo. Inuulit ko lang po dito sa programa natin. Kung ano-ano nung sinasabi ko. Oo. Kung sa Bisaya pa, nagbama lang daw akong baba, magsigig istorya, sus purbida eh. Kumbaga, sa man ni baba ni Aljo Bendijo, nagbula-bula man eh. Maghahain po ng kontra demanda si VP Sara Duterte laban po sa Philippine National Police. Yan, ayun ang balita natin kanina ha. Kasunod ito ng sinampang reklamong direct assault, disobedience to authority, at grave coercion sa Quezon City Police District. Dahil yung kaso po'y nag-ugat sa komosyon ng Sabado nga, kung saan ipinigilan ni VP Sara tauhan ng QCPD habang ina-assist. Oo. Para isakay sa ambulansya na maglilipat sa kanyang Chief of Staff na si Attorney Zuleika Lopez Hospital. Sinabi po ng pulis na itinulak ng hepe ng Vice Presidential sorry, bubulol tuloy ko. <laughs> Haba kasi nito eh. Vice Presidential Security Protection Group, VPSPG. Ay, ganun, no? Oo, ang haba naman nito. Ba ano lang yan? VPG. O, parang ano lang ito eh. Ano ba ito? PSG. Basta VPSPG, Colonel Raymond Lachica, ang chief ng QCPD Medical and Dental Unit, tinulak niya. Ang pangalan po ng tinulak na pulis ng isang sundalo na si Colonel Lachica, si Lieutenant Colonel Van Jason Villamor, na siya ring tumatayong complainant sa kaso. Kaya sa press conference, bayan, ayon po kay VP Sara, magsasampa siya ng reklamo laban sa mga pulis kaugnay sa insidente.
Initially, we are filing charges against them as well for disobedience, for kidnapping, for robbery.
Yan. At bukod po kay VP Sara, ay isinama na rin na kinasuhan si Colonel Lachica. Dahil iginit po ni VP Sara, Na ito pong planong impeachment sa kanya. May niluluto daw impeachment eh. Ha? Ba yan, tama na ito. Impeachment pa ba? Kinakailangan pa ba natin ng impeachment? Usad na tayo. Ang dami pong problema ng bayan ngayon. No? Jesus porbida. Aha. Pag-isipan niyo po ha, lahat ng mga kongresista. Kung pwedeng sampahan ng kaso, sampahan ng kaso. Sige. Oh well, respetuhin natin kung ano po ang balak po dito ng Kongreso dahil ang may kapangyarihan lang po ng impeachment, Kongreso. Pagwawaldas lang sa pera, o totoo yan, ng gobyerno ang isinusulong na impeachment laban sa kanya para lang pagtakpan ang kakulangan ng administrasyon. Pero kung meron namang sapat na dahilan para po impeach ang isang halal, impeachable na official, eh hayaan na lang po nating umusad. Basta't may due process at respetuhin ang karapatan ng bawat isa. Ayan o, sinabi ni VP Sara, partner.
Well, they can always try na mag-impeachment. They can always, gumastos at magwaldas ng pera ng gobyerno para i-impeach ang Vice President. Kung yan ba naman ang gusto nila, magwaldas naman ng waldas ng pera at pagtakpan ng pagtakpan ang kakulangan at pagsisinungaling ng administrasyon. Para lang hindi mapansin ng mga tao na maraming mga pangako ang napako ay babanatan at babanatan nila ako. And then they can try. And then let's see, diba? If I get impeached, then that is my end.
Oh, malinaw yung sinabi ni VP Sara, pag siya ma-impeach, yan ang katapusan.
Si Aljo Bendijo sa DC.